Hello everyone! Maayong adlaw or maayong gabi inyong tanan. So for today's video, mag a day in my life sa kuno mi ani nga video. Charot. So as you can see, naa diay mi ani sa church and this was last September 8, and September 8, as we all know, kay birthday na ni Mama Mary. So nanagkot diay mi ani kay wala man mi naka-attend sa iyang birthday mass. And then late na pud diay mi nakadagkot kay late naman pod na uli si BulRach gikan sa trabaho. So gikan na diay mi ani nakadagkot, nahuman na diay mi ani dagkot, and then padulong na mi ani uli. Unya, kuyog-kuyog pud diay namo ani si Kililot. And then nakahuna diay mi nga amo na lang diay ilaag kadali si Kililot sa plaza. And after that, nanguli na mi. And then the next next day, this was last September 13, second death anniversary diay ning mama didto mig Minterio. And then after that, nagpamisa mi. And then pagkagabi kay nag salo-salo ra mi gamay with our close friends and cousin. And then the next day, we went to BDO to check kung naapil ba kami sa lista sa panghatag og bugas sa kung linya jud ko diri kay namasok ko nga maapil taon BDO, baka naman hapit na Pasko, basin ganahan mo muhatag bisag 5 kilo lang. So after namo BDO, we went straight to Metro to buy some basic needs. So nagpalit diay mig sabon ni Kililot kay wala na taoy sabon si Kililot. And then sabon panglaba. And sus, grabe naman lang gyud kamahal ang mga presyo ron. Ang imong 1,000 mura na lang og kanang 100. Unlike before, atong 500 or 800, murag bugat-bugat naman na bitbiton ni uli. Pero karon gamay na lang kay mapalit nimo sa 1,000 oy. So inana na gyud kalisod ang panahon ron. Nya nagtanaw diay mi anig Japanese cucumber kay kani laging lami kay kaon og samgyup ba. Labi sa galisod sa budget kay kaning taud-taud na pud tag wa kakaon og lami. So nagpalit pud diay mig munggos kay kaning nangita og arthritis ba. Bitaw lami jud kay ning munggos ba, ngano jud ka lamian jud kay ko aning munggos niya. Nag-check-check pud kuno ay ko aning price sa sudyo kay kani laging gusto unta mo palit unya kay di naman kaya sa budget. So ang ending, ari na lang ta sa ramen noodles.
And September 17, this was Sunday, didto day mi ani kanang Shutoku Shrine kay nanimba mi sa 4 p.m. nga mass, and late na day mi naka-attend sa mass ani kay nadugay mi kay nag counterflow man ang kadalanan diha sa dapit sa Carcar. So maong nadugay mi og abot sa church. And then after namo sa Carcar, pag-uli namo sa Naga, nihapit mi sa Siomayan sa Naga kay nagpalit mi og siomay. And then pagka next day ana, Monday, niduaw na po lang mama ug papa ug sa uban pa niya. Kuy-kuy po diay namo ni Skililot. And then after namo nilang mama ug papa, didto pod mi ni Mama Elsa. And by the way, kay ang minteryo karon sa Naga, sukad lang bag-o na ang gadala kay limpyo na kayo. Mura bitaw kada adlaw na nilang gilimpyuhan kay di na ka maka og mga kanang mga sagbot-sagbot sa kilid. And then after namo didto sa kanang karaan nga minteryo, so mi sa Olive kay nihapit pod mi sa kanang akong pagumangkon niya. As you can see, kay nagabian na gyud mi ani kay hapon na pod mi nigikan niya, daghan pod mi gidagkutan. So that's all for today's video, everyone. Thank you for watching and God bless us all.